Hi guys! So this time, meron tayong one kilong pork. Yeah. So isang kilong baboy. So, ang gagawin ko is, lulutuin ko today for our ulam. And then, ito po yung aking gawing sinabawan. Okay? Sinabawan. So, hin-, um, pwede naman nilaga, pero yung ingredients ko is iba lang. Tag two forty pong kilo dito sa amin. So, meron tayo ditong lagayan. Tag two forty. So, kanina po ito, ano, inihaw kasi booking po ito. So, so ang gagawin ko muna is slice po ito. Okay, so isang kilo, tatlo lang kami. Pangatlo yung anak ko, and then bibigyan ko ang aking ina dito. So, ako po ang magluto. And aside from, you know, maghiwa-hiwa, yes, so mag-start na akong maghiwa. Magchika-chika na rin ako. Yes, magchika-chika na rin ako. Um, life update about sa about sa taong nanglait sa akin before. Alam niyo ba yung vlog ko? Meron akong vlog kasi na, you know, ng pangalait ng isang babae na kilala ko. Na kilala ko, and then hindi kami nagkita in personal. So, yung pangalait niya is based sa Facebook. Dahil friend po kami sa Facebook. So, so update sa kanya. So, um, way back sa time na, you know, nanglait siya. And then, like, nagawa siya ng fake account para laitin ako at nalaman kong siya. So, alam niyo na, lumaban tayo. Hindi tayo magpa-ano, magpa, ano tawag doon? Huwag po tayong maging angel-angel, okay? Dapat meron tayong sungay pa ganyan. So guys, update sa nanlait sa akin. Um, nahiya na siya sa kanyang ginagawa. Like, hindi na siya, hindi na niya pinansin kahit ano pang ano ko sa kanya. Dahil talagang natauhan na siya sa kanyang kamalian. Akalain mo, nilait niya akong pangit. Ang pangit ko raw at ang itim, isa amin dalawa, ako naman ang pinakasalan at siya ang hindi. Yung feeling na okay ka lang, ang lakas loob mo manlait ah. Kaya sinasabi ko talaga sa kanya kung walang dahilan na, you know, mainggit siya sa akin or manglait siya. Dahil hindi naman yan sa ano, yung pag-aasawa or pagkakaroon ng husband, hindi naman yan sa kagandahan, di ba? Kung talagang yung lalaki is seryoso sa'yo, legal process ka. And sa amin naman dalawa, ako yung niligal, um, pamalaye, hanggang sa kasal, hanggang sa ibahay, has, hanggang sa may sarili kaming bahay. And siya nangang wala, kahit isa, lakas pa mang loob, mang ano, manglait sa akin. Yung sabihin ako na ang pangit ko raw, ang itim, siya, siya daw ay maganda, sexy. Yun naman ang sabi niya eh. Pero you know what, hindi niya i, hindi niya ina-admit na siya yun, yung may gawa ng fake account, kahit saksakan mo pa ng ebidensya. Hindi niya naman, ano, hindi niya naman dininay niya kahit merong ebidensya. So, ang ginagawa ko is pinaalam ko sa kanya kung sino at ano talaga siya, okay?
So, sa words na pangit ako, wala naman yung problema. Hindi naman yan, hindi naman yan sa maganda ka o pangit ka. Eh, kung sa tingin mo, mas okay na kung pangit kasi nasa legal process is siya. Siya na feeling niya maganda, eh, anong nangyari sa buhay niya? Anong nangyari sa kanya? Anak niya nga, iniwan niya. So ako, meron akong anak, inalagaan ko naman. Siya nga, iniwan niya. Tas wala pang biniyag. Guys, wala pang biniyag. Dalawa, walang biniyag. Tas kung makapanglait wagas, nang itim ko raw, eh, ikaw maputi, ano nangyari mo? Talagang may mga taong ganyan. So sa akin naman is dapat silang pitulin. Like, kailangan mo silang labanan para malaman nila kung anong katotohanan, 'di ba? Like, hindi kasi nila nakita kung anong mga mali nila eh. Mas nakita pa nila yung mga taong may galit sila, mas yun pa ang ina-attend din nila kaysa sarili nila. Anak nga, hindi nga magawang alagaan. Tapos sa akin pa, nakasubaybay sa buhay ko. So sinasabihan ko siya, eh, wala ka namang bahay eh. Yung palagi mong nakasubaybay sa akin at panglalait, wala ka nang bahay eh. Pag kayo ay naka-encounter ng mga taong laitera at inggitera, kailangan mo lang sa ano, labanan dahil hindi yan, ano, sa pag lumaban ka, ibig sabihin, ini-educate mo rin sila. Dahil sila po ay kakulangan sa kaalaman at hindi nila nakita ang kanilang kamalian. So, ang gagawin mo, um, labanan mo, like sa ginagawa ko. Gusto mo maganda? E paano yan? Iniwan mo naman yung anak mo para ko gumanda. Tapos ngayon, lakas loob makapanglait. And guys, alam nyo ba, kahit wala akong minimension dito, magko-comment yan. Dahil masyado siyang affected sa kanyang ginagawa. Dahil alam niya, na feel na feel niya na siya yung, yung you know, pinariringgan ko. Nahiya na siya siguro. Hindi na siya kumikibo, like nahiya na siya sa kanyang ginagawa, sa kanyang asal na, ay sorry, nalimutan ko. Nakalimutan ko, ganun pala ako. Yeah. Nadala ako sa inggit, parang ganun yung nangyari sa kanya. Super tahimik lang ako, guys. Like, you know, pag ako'y um, inunahan ng tao, talagang lalaban ako. Dahil yung paglaban mo sa gulo is hindi ibig sabihin no na super matapang ka na. Ini-educate mo lang sila para malaman din nila kung saan sila lulugar. So, yun, yun kasi yung tingin ko. Like, pag merong aaway sa akin, like, merong mga taong hindi gusto sa akin, talagang lumaban ako. Dahil yung paglaban ko sa nila is to educate na rin. To educate na rin para sa kanila. Na, you know, yung feeling na bala na, yung feeling na nakikita mo ang mali ko, tas ang mali mo, hindi mo nakita, na mas malala pa. So, yun yung point ko kasi. So, ayan, yung baboy natin, nauubos na. So, yun kasi yung point ko, kaya yung nanglait sa akin, ngayon, super nahiya na siya sa kanyang ginagawa at natanto na niya ang kanyang kamalian. If siya ay magko-comment dito talagang, um, anuhin ko siya, World War five.
Siya naman yung may kasalanan eh. Marami naman akong ebidensya sa panglalait niya at you know, kainggitera niya. Hindi nga siya makapabinyag ng kanyang anak. Laitlaitin pa ako, tahimik lang ako dito, okay? Ating baboy, yes. So, stop muna na ang ating chika. Yun lang muna. So, this one is lulutuin ko muna. Nasa loob ng ating kaldero ang baboy. So, lulutuin ko muna ito dahil kailangan itong ilaga.
Si kuan biya na mama biya na ni Matiwan. Matiwan, mama nimo Matiwan. Ik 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 mao gini lisod nik dili dili ba ta kayo kasakay no? Sa eskwela ra ba ta gitudloan ra ba tas maestra ang.
Finally, luto ng aking baboy. And then, as you can see, super creamy niya. And then, ito po yung aking bisol. Ito po. So, yung bisol ko, nag-add siya ng ano, flavor na malapot. So, as you can see, itong, ang ingredients po natin is only bisol and this one, sili. So, bisol and sili lang po ang ating ingredients. And then, yung baboy natin is super humok at saka malapot na malapot ito. So, that's it.